Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Pinatututukan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa P N P ang pagresolba sa kaso ng pamamaril sa volunteer doctor na si Doctor Charmaine Barroquillo sa Buluan, Maguindanao del Sur. Ito ang inihayag ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior sa pulong balitaan pagkatapos ng command conference sa Camp Crame na pinangunahan ng Pangulo. Ayon sa P N P, tatlong menor de edad ang sospek sa pamamaril. Dalawa rito ang sumuko na at sasampahan ng mga reklamong attempted robbery at frustrated murder sa piskalya. Napag-alamang sangkot din sila sa mga serye ng pagnanakaw at pagpatay sa Buluan at mga karatig bayan. Ikinasa na rin ng pulisya ang manhunt operation para sa pangatlong sospek. Sumailalim sa operasyon sa balikat si Doctor Barroquillo kasunod ng pamamaril. Una nang nag-alok ng isang milyong pisong pabuya si Sultan Kudarat Governor Datu Pax Ali Mangudadatu sa sinumang makakapagturo sa kinaroroonan ng ikatlong sospek.
We pray na maayos po ang kalagayan ni Doktora Charmaine Ceballos Barroquillo, and we pray that she recovers fast. Kaya ito mga masasamang taong elemento na ito na nandyan sa Buluan, I will ensure that there will be justice. Inutusan na po natin ng ating kapulisan na umaksyon sa kanilang investigation at umaksyon at magkaroon na ng operation. Government worker na ang tinatamaan at hinaharas ng mga kalaban. Hindi tayo papayag doon na apiin lang ang ating mga service providers, na hahamakin lamang ang mga tao may puso para sa taong bayan. Oo. Kailangan yan. Kailangan yan. Kasi ibang usapan na ang mga kriminal nandyan na ang inaatake yung mga taong may puso para sa taong bayan.
Inatasan ni Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno ang mga regional office ng ahensya na magsumite ng listahan ng lahat ng kritikal na pasilidad sa kanilang nasasakupan kasama ang inspection report ng Department of Public Works and Highways. Ito ay para matiyak ang integridad ng mga bahay, gusali at kritikal na infrastruktura alinsunod sa National Disaster Risk Reduction and Management Plan twenty twenty to twenty thirty. Kasabay nito, ipinasusumite din ni Undersecretary Nepomuceno sa mga regional director ang updated na inventaryo ng lahat ng available na rescue assets sa kanilang mga rehiyon, katulad ng rubber boats, heavy rescue equipment, water filtration machines at information and communication equipment. Paliwanag ni Nepomuceno, kailangan ng O C D ang datos para matukoy at mapagplanuhan ang nararapat na intervention at estratehiya para mas maging epektibo ang ahensya sa paghahanda at pagtugon sa mga sakuna.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon!